Ito mga kababayan, ah, tuloy-tuloy yung ah, nangyayaring pag-ulan. Kagabi pa lamang ay ah, panay na ang ulan. Kaya pero hindi siya gaano kalakasan talaga, no? Kasi pag ah, sobrang lakas ng ulan, binabaha itong bandang baba namin. Nasa tapat ng bahay namin, binabaha yan. Kaya buti na lang, hindi siya gaano kalakasan. Ayan, ah. Meron pa tayong uh, low pressure area, mga kapatid. L P A po. Dalawa, dalawang ating ah, low pressure ngayon nararanasan. Kaya walang bagyo pero low pressure. Kaya nahatak siya ng habagat, kaya nagkaroon ng mal- mga pag-ulan ah, mula kagabi. Ayan, at uh, maganda rin ang resulta dahil nga malamig ang panahon. At sakto, walang pasok ngayon kaya hindi gaano mahirap sa mga iba nating kababayan dahil nga relax, masarap matulog ngayon. Kaya tahimik tahimik oh.